PBA Commissioner Willie Marcial inamin na posibleng matanggalan ng lisensya si John Amores bilang basketball player at Kai Sotto mas mag-i-improve sa Koshigaya Alphas. Sa inilabas na balita ni Jerry Ramos para sa spin.ph ay inamin nga ni PBA Commissioner Willie Marcial na posibleng hindi na makabalik sa PBA si John Amores. Maaari daw kasi na nakalabag din si John Amores sa Uniform Player Contract o sa UPC kung saan sakop nito at nakapaloob yung mapaloob o labas ng court yung kanyang behavior. Ayon pa kay Game and Amusement Board o GAB Chairman Francisco Rivera ay hinihintay lang nilang matapos ang buong investigasyon bago sila magdesisyon kung ikakansela na nila yung lisensya ni John Amores na mag-aalis sa kanya ng karapatan para maglaro sa anumang professional basketball league. At mukhang malabo na daw makalusot itong si John Amores sa pagkakataong ito dahil sa bigat ng mga pagkakamali na nagawa niya ayon sa spin.ph. Sa ibang balita naman, mga kabasketball, muli na namang nagpamalas ng galing itong ating pambatong si Kai Sotto dito nga sa Game 2 ng laban ng Koshigaya Alphas at ng Ryukyu Golden Kings kung saan nakapagtala na naman siya ng double-double. 16 points at 14 big rebounds. Nag-i-improve na yung rebounding ni Kai Sotto, mga kabasketball. Bagaman nakakaapat na talo na ang Koshigaya Alphas at wala pa silang naipapanalo dito nga sa Division 1 ng Japan B-League, ay masasabi ko na yung mga ganitong team talaga yung tama or yung sakto dito nga sa ating pambatong si Kai Sotto. Tama yung naging desisyon ng kanyang management na dito siya paglaruin. Kasi mga kabasketball, kumpara doon sa mga professional team na nalaruan ni Kai sa Adelaide 36ers ng NBL, diyan nga sa Yokohama B Corsairs, diyan sa Hiroshima Dragonflies, mas mag-i-improve talaga siya dito sa Koshigaya Alphas. Kasi doon sa Adelaide 36ers ng NBL, established na yun, mga kabasketball eh. Kumbaga napakaliit lang. Minsan nga hindi siya pinaglalaro eh. Napakaliit ng playing time ni Kai doon. Ganon din dito sa Hiroshima Dragonflies, talagang dati nang malakas yun eh. Di ba? Yun nga yung nag-champion last year eh. Tapos itong Yokohama B Corsairs, meron silang ando si Yuki Kawamura na main guy nila. Dito kasi, mga kabasketball, lumalabas, ayon nga sa commentator nung nakaraan, si Kai Sotto, kung hindi man siya yung pinaka, isa siya sa kumbaga main guy netong Koshigaya Alphas. At nakikita natin na kung hindi lang siya mapa-foul trouble, eh talagang paglalaroin siya ng Koshigaya kasi kailangan si Kai sa ilalim eh. Di ba 14 rebounds, napakabigat nun. Meron pa siyang 3 assist at 1 block, di ba? Kumbaga, yung presence niya pa lang doon sa loob, eh talagang napakalaki na. At magagamit ni Kai yan, mga kabasketball, yung paglalaro ng mahabang minuto, yung pag-i-experiment niya nung mga galaw niya na nagagawa niya naman dati doon pa sa The Skill Factory, no, sa Amerika, kung saan tinanghal pa nga siyang MVP doon sa Kings Invitational, na nagda-drive siya, tumitira siya sa labas, gumagawa siya ng sarili niyang move, pumapasa siya ng maganda. Ngayon mga kabasketball, nakikita natin, nag-i-improve na si Kai. So antabayanan natin kasi magandang paghahanda yan diyan nga sa mga susunod na FIBA Games ng ating Gilas Pilipinas at sa darating na NBA Summer League pagkatapos ng Japan B-League season. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.